Happy Sabado. Ngayon ay oops, March 1. Sa lahat ng magbe-birthday ngayong Marso, happy birthday sa inyo. Yung kaklase ko, birthday niya. Shout out sa iyo, Aret. Happy birthday. Happy birthday. Hindi ko alam kung malapit na tayo sa 5-0 o 5-0 na. So God bless. Ngayon ay araw ng Sabado. Topic na naman tayo habang nagkakape. Inuubos yung kape, then papasok na sa trabaho. Sa bawat araw na dumadaan at mapa-winter, mapa-summer, ang palaging yung isip natin naglalakbay. Excited, ano ba yung mga activities na gagawin ngayong summer? Kapag winter, napakalimitado ng galawan dito, napakalamig. At minsan, okupado rin ng trabaho, okupado rin ng pansariling lakad, at mga personal na lakad at lakad ng pamilya. Marami din naman na lakad kapag winter. Pero summer, napakasarap ng summer. Ano ba yung summer nyo? Saan ba kayo pupunta? May big plan ba kayo para sa summer vacation 2025? So far, hindi pa kami uwi ng Pilipinas. Next year, on the process, napakamahal ng pamasahe at ang pag-uwi sa Pilipinas ay isang practical na desisyon. Minsan, kailangan mong ipadala na lang yung pera para hindi na gastusin sa pamasahe. At hindi ko alam kung paano ginagawa ng iba na lalo dito sa Canada, napakamahal ng ticket. Yung pag-uwi ay isang malaking hamon sa bawat isa. Hindi pwedeng, pwede yearly umuwi. Pero minsan may mga priority tayo na kailangang unahin at hindi pwedeng umuwi. Bakit naman ang hindi? Kaya naman ang mga bayarin. Kaso may mga hobby din tayo na kailangan nating gawin na dito, gaya ng pagmumotor. Kapag umuwi ako ng Pilipinas, limitado ang pagmumotor ko dito dahil lahat ng allotted na bakasyon ko na 6 weeks ay mapupunta sa lahat sa bakasyon ko sa Pilipinas. Though yung bakasyon ko ay bayad, napakaswerte ko po sa aking trabaho dahil bayad ang bakasyon at hanggang 6 na linggo. So kung gugugulin ko lahat sa Pilipinas, paano naman ang personal na hobby ko na paglalakbay dito sa pamilya, pagta-travel dito sa Canada? So kailangan budgetin. Last na umuwi kami ay October 2022 at hanggang ngayon hindi pa ulit kami umuwi. Umuwi kami noon after ng pandemic, then 2022, then dumating na nga ang aking mga kapamilya, ang aking kapatid, ang aking dalawang pamangkin. So naantala, naantala at next year ulit para mabigyan ng sapat na pahinga sa atin. Talagang relax at madalaw ang mga magulang. Napaka-importante sa atin ang ating magulang. Salamat sa Panginoon sa pagbibigay ng buhay sa aking biyanan, Tatay Abiling, sa aking ama, Tatay Mario, sa aking ina, Inay Mila, ang pagbibigay ng mahabang buhay. Sila ang aming inspirasyon dito sa abroad, kaya patuloy kaming nagsisikap at iniaayos namin yung buhay para makita ng mga magulang namin na hindi na sayang ang pagod nila sa amin sa pagpapalaki, sa pagtataguyod, sa pag-aaruga, sa pag-iintindi habang kami ay nag-aaral noong araw. So, yun ang ipinagpapasalamat na natin sa ating mga magulang. Yung hindi tayo iniiwan nung hindi pa natin kayang lumipad gaya ng malayang ibon, at hanggang sa panahon na tayo nag-asawa ay ginagabayan pa rin hanggang sa ngayon sa mga desisyon sa buhay, pinapaalalahanan sa paraang hindi nakikialam. So napakasarap sa pakiramdam na isang umaga ay makakatanggap ka ng message sa nanay mo. Sa hapon palaging may message ang nanay mo. Napakasarap sa pakiramdam dahil sa edad na natuto pa rin ng gadget. So sa edad nila na ang tatay ko ay kulang ng isang taon sa 80, ang nanay ko ay kulang ng konting buwan sa 76, eh napakaswerte namin dahil may magulang pa kami na sa problema. Halimbawa kung magka-problema man, pero so far wala naman, ay nandyan sila para ibahagi, i-share yung mga malulungkot na nangyayari sa buhay natin araw-araw. So, yun. Ang topic ko ay para sa magulang natin. Pasasalamat sa mga magulang na hindi napapagod sa pag-iintindi sa mga anak, sa mga apo, sa mga manugang, sa lahat na. At lumalaban ng patas sa laban ng buhay. So, pare-parehas mga magulang, sa mga followers ko, friends, families, relatives, lahat na sa inyo. Kung kayo isang magulang, gawin ang dapat at iwasto ang mali kung nararapat para sa ikatututo ng inyong mga anak at mga apo. So maraming salamat at ngayon ay araw ng Sabado, March 1, binabati ko ang aking kaklase, si Areta Gamboa ng Edmonton, Alberta. Areta, happy birthday. God bless. Cheers.